Mga artistang tumaba noon, payat na ngayon. Si Andi Eigenmann na nabawasan ng 60 pounds matapos ang 2 taong balik alindog program. Pangarap din niya maging isang nutritionist. Nabawasan ng 30 pounds si Paolo Contis para sa kanyang anak na si Summer. Si Camille Prats naman ay gumanda at pumayat matapos ang work from home setup noong pandemya. Ipinagmamalaki ni Kisses Delavin na nabawasan siya ng 4.1 kilos sa loob ng 3 linggo bilang paghahanda sa Miss Universe Philippines 2021. Proud mama rin si Janella Salvador sa kanyang weight loss goals na may target na mabawasan pa ng 13 pounds. Si Pauleen Luna ay mas sexy ngayon dahil sa matinding pag-ehersisyo noong pandemya. Ayon kay Rhian Ramos, hindi siya nag-diet at ang kanyang pagpayat ay dulot ng stress. 40 pounds naman ang nabawas kay Mark Anthony Fernadez dahil sa tuloy-tuloy na workout. 9 na taon naging pursigido si Sharon Cuneta sa kanyang fitness journey na nagbunga ng kamangha-manghang resulta.